Magandang umaga sa inyong lahat, mga boss. Ayun, silip ulit tayo, mga boss, dito sa project natin sa Garden Villas project, mga boss. Ito na pala, mga boss, yung unit natin na ginagawa dito sa Garden Villas, mga boss. Ayan, before, mga boss, last na upload natin is nagpoporma tayo nitong mga biga natin. Ngayon pala, mga boss, is nakapaglatag na tayo ng steel deck. Yung nabanggit natin nung nakaraang video, flat type na steel deck yung gamit natin. Ayan. Nailatag na pala natin, mga boss, yung buong second floor natin, mga boss. Ayan, nakalatag na. Hanggang dito siya sa likod, mga boss. Ayan. Tapos the same nung dating proseso na ginagawa natin. Ayun, pinagpapatungan na itong steel deck natin is C-purlin. Pinagpapatungan naman ng C-purlin natin, tubular na 2x3, mga boss. Lalagyan na lang pala natin to mga boss ng shoring jack. Ayun. Bago natin, mga boss, ito lagyan ng shoring jack is magpo-flooring muna pala tayo dito, mga boss, sa ground floor natin. Ayun, target natin ngayong araw, mga boss, makapagbuhos dito ng flooring. Ayun, ina-arrange na lang natin tong mga PVC pipe natin para dun sa floor drain natin, yung mga tatakbo sa mga CR natin, sa mga toilet natin, mga boss. Ayan. Ang ginawa pala natin dito, mga boss, yung gamit natin na PVC pipe para dun sa mga toilet bowl natin is, ayun, the same pa rin ng dati. D4 na orange na PVC pipe. Tapos ang gagawin natin dito, mga boss, ay yung sa main line naman natin para sa mga floor drain natin is D3. Yan, D3 naman na PVC pipe. Tapos i-connect na lang natin dyan yung D2 na PVC natin na natatakbo naman dito sa mga pipe natin sa may second floor, mga boss. Pagkatapos na ito, ito na lang naman. Pagkatapos na itong i-connect natin itong mga PVC pipe natin. Ayun, pwede na natin ito, mga boss, buhusan. Nakapaglatag na rin tayo ng bakal natin, mga boss. Ayan. Yung space pala ng bakal natin dito, mga boss, is 80 by 80 yung square na space natin dito sa magiging flooring natin dito sa first floor, mga boss. Magandang hapon sa inyong lahat, mga boss. Dito pala, mga boss, yung ground floor natin, nakapag-flooring na pala tayo. Ayan. Katatapos lang natin mag-flooring dito.
Ito mga boss, itong sa parking area is hindi pa natin to sinama. Ihuhuli na natin to mga boss na puploringan itong sa may parking area. Ayun, hanggang dito siya mga boss sa likod. Ayan, nakapag-flooring na tayo. May abang na rin tayo dito mga boss na kung mapapansin natin yung kulay orange na PVC pipe natin na yan. Yan yung mga abang natin para sa mga outlet mga boss. Tapos yun, yung kulay blue para sa water line natin. Dun sa area na yan mga boss, meron din tayo dun. Ayan, tapos yung doon, yung linya natin na yun, yun yung aakyat mga boss sa second floor. Yun naman yung linya natin para sa mga toilet bowl nga natin, tsaka sa floor drain natin mga boss. Number 3 tsaka number 4 na PVC pipe yung abang natin mga boss. Inuna natin to mga boss, yung flooring natin para yung mga tukod natin na ilalagay natin dito mga boss is ayun, flat na siya. Hindi na tayo maglalagay ng mga sapatos kumbaga para diretso na dito mga boss yung mga shoring jack na gagamitin natin na pantukod dito sa magiging slab natin mga boss. Ganito na yung itsura mga boss sa taas. Ayan. Yung ginamit nga pala natin dito mga boss, ayan, nabanggit natin, ang ginamit pala natin dito is yung flat type na steel deck mga boss. Ayan, kung mapapansin natin kanina sa ilalim is flat talaga siya. Ito mga boss is kahit hindi mo na siya lagyan ng ceiling, okay na siya kasi nga flat na yung ilalim niya. Hindi katulad nung ginamit natin dun sa mga previous natin is sa yung may groove. Ito naman is isang klase ng steel deck. Kung tawagin is flat deck mga boss. Yung setup na ito mga boss, nung paglalatag natin dito, walang pagkakaiba dun sa may groove na steel deck mga boss. Ganun pa rin yung setup nung yung mga pinagpapatungan ng steel deck natin. Ang kagandahan lang dito mga boss sa flat deck mga boss is yung ilalim na ito mga boss is hindi na natin lalagyan ng sarado. Hindi na natin i-close kasi nga isa dikit na to mga boss sa forma natin. Itong steel deck natin, dikit na sa forma kaya wala na tayong tatakpan sa ilalim. Yun lang yung kagandahan dito mga boss sa steel deck. Pero bukod dun mga boss is wala na, is the same lang yung setup nito. Same pa rin nung dati mga boss. Ayan, sa ilalim natin. Ayan, dito sa ilalim natin is may 2 inches tayo na nakapatong dito sa may biga natin mga boss. Kapag nabuhusan na, may 2 inches tayo na nakapatong itong steel deck natin. Kabilaan yan mga boss. Dito rin sa both side siya mga boss is may allowance tayo na 2 cm para kapag nabuhusan na natin mga boss, yung steel deck natin is nakapatong. So, sa pag-a-assemble naman na ito mga boss is may ato mga boss, may female tsaka male. Ayan, ganito lang rin siya mga boss, oh.
Unahin mo lang yung male, tapos isusunod mo tong female para mailak to mga boss. Ayan, pag binaba mo is nakalock na yan. Pero ito mga boss, iispatan pa natin to, i-welding pa natin yan para talagang hindi siya gumalaw. Yung maglalagay pa rin tayo dito mga boss ng 10 mm na bakal, i-welding natin na nakakapit dito mga boss sa biga natin. Ayan, papakita ko na lang rin sa inyo mga boss. Baka bukas mga boss is, ayun, lalagyan natin to ng mga support na 10 mm na bakal. Tapos, ayan, bukas mga boss, ayun, lalatagan na nga natin to ng bakal. Tapos, ayun, we-weldingan na natin yung nga natin ng mga support mga boss nung bakal para dito sa mga gilid mga boss. Ayan. Tapos, target natin mga boss, this week is makapag buhos tayo dito mga boss sa second floor natin. Ayan mga boss, ito na yung update natin dito sa ongoing natin project sa Garden Villas mga boss. May isa ulit pala tayo mga boss na inumpisahan na project dito sa Garden Villas. Ang project nag-start tayo kanina. And yun naman mga boss is i-continuous lang natin yung finishing ng unit na yun mga boss, na minor renovation din mga boss. Ayan na, silipin din natin yun mga boss bukas. Ayan. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Ayan, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.